Hello there mga kamamshi! Ito na naman ang inyong Mommie Ruthie at magsishare na naman ako sa inyo ng mga nabudol ko sa Orange App. Dahil nga wala kaming maayos na lagay ng bigas, so naka-order ako ng rice dispenser. At yung na-order ko nga, ang capacity niya ay seven point five kilogram. Dahil usually nga ang binibili namin ng kilo ng bigas ay five kilos lamang at kasya na yon or sakto na yon pang isang linggo. At sakto naman yung five kilos na bigas na nabili ko at may free pa siyang takalan ng bigas. At hindi pa siya ganun kapuno. Murang-mura lang ang pagkabili ko dito mga kamamshi. And wait, there's more mga kamamshi. I-share ko din ang iba pang mga nabudol ko sa Orange App. Ito nga yung glass seasoning bottle press type, quantitative seasoning jar, kitchen sealed seasoning box, at four pieces po yung na-order ko. O diba, social, may mga paganto-ganto na ako ngayon nung araw. Diyos ko, wisik-wisik lang pag nagluluto, okay na. Dahil wala nga akong mga lalagyan na ganon. At ito nga yung isa pang nabudol ko sa Orange App. Ito ay isang Nordic Minimalist Vintage Wooden Frame Calendar Flip Date Office and Home Decor. Nagustuhan ko talaga ito nung nakita ko ang video ng isang friend ko. Kaya talagang umorder ako nito dahil unang-una wala rin kaming kalendaryo sa bahay. At least ito, kahit taon-taon magpalit ang taon, hindi ko na siya papalitan, ililipat ko lang yung mga date at buwan niya. O diba ang bongga? At kung bet nyo ito mga kamamshi, ilalagay ko sa comment section ang link nito. Ito ay isang Nordic Condiment Seasoning Glass Bottle. Oil leak, soy sauce, vinegar, sesame oil, dispense bottle. Ako, isa ito sa mga pangarap ko na magkaroon ng ganito noon pa. Tuwing nakikita ko to sa mga kaibigan ko at sa kapatid ko, ako ay inggit na inggit. Kaya nga ngayon ako'y tuwan-tuwa dahil nakabili na rin ako at nakapag-avail na ako ng ganito. O di ba ang bongga na ng aking mga lalagyan? Nakakatuwa, di ba? So ngayon ay makapaglagay na ako ng toyo, suka at mantika. So kompleto ng aking mga lagayan ng condiments. Yay! At mega love shoutout nga pala dun sa friend ko na si Mika na nagbigay sa akin ng link at nag-share ng link niya sa mga condiments bottle na ito. Thank you, Mika! At ito rin nga, kasama ito dun sa mga bottle na na-order ko. Ito ay isang Nordic Condiments Wooden Frame Square. So ayan, di ba? Nung una hindi ko alam kung paano siya gawin, kaya nakita niyo naman, talagang tinime-lapse ko na lang ang video ito para mabilis ang pagkakagawa o bongga. Sa tingin ko naman ay maganda ang quality nito at matibay ang pagkakagawa. Matibay pa sa pagmamahal ng jowa mo, char. Alam kong magagamit ko ito ng pangmatagalan. Hanggang dito na lang aking video. See you on my next vlog mga kamamshi. Bye!